Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagsali ni Chris Paul sa San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang ni Real Talk na nga po ni Anthony Davis, ang Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops sa pagkakabigong muli ni Chris Paul ngayong taon na makakuha ng kanyang kauna-unahang kampyonato sa kanyang karir sa Golden State Warriors, ay inaasahan na nga po na aalis na siya dito at lilipat na siyang muli sa bagong kupunan. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, meron na lamang nga pong natitirang isang non-guaranteed contract si Chris Paul sa Golden State Warriors next season. Ibig sabihin, pwedeng pwede na nga po siyang tanggalin o i-waive ng kanilang team nang hindi sila gumagawa ng trade. Kaya hawak na nga po ni Chris Paul ang kanyang tadhana kung saan siya sunod na maglalaro sa kanyang pang 28 season sa NBA. At base nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita ng Mark Stein, ang pinakanangungunang kupunan na nga daw po na posibleng sunod na paglaruan ni Chris Paul ay walang iba kundi ang San Antonio Spurs, since andito nga po si Victor Wembanyama na pwede nga po niya maging katandem sa kanilang mabubuong duo. Sigurado rin naman nga po na magkakaroon silang dalawa ng magandang chemistry since isa nga po siyang veteran point guard at batang center naman si Wembanyama kung saan maaari nga po silang makagawa ng magaganda at unstoppable na plays. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ni Real Talk na nga po ni Anthony Davis ang Los Angeles Lakers. Hindi nga po mga katrops na iwasan na ni Anthony Davis na madismaya sa kanilang pagkatalo sa Game 2 ng kanilang serye laban sa Denver Nuggets, since sobrang nga po ditong nasayang ang kanilang ginawang effort sa simula ng kanilang laro, lalong-lalo na ang kanyang naipakitang napakagandang performance sa first half ng kanilang laban. At sa sobrang nga pong pagkadismaya ni Anthony Davis ay nireal talk na nga po niya mismo ang kanyang kupunan na Los Angeles Lakers. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview sa media, meron nga daw po sila mga stretches sa Game 2 kung saan hindi man lang nga daw po nila alam kung ano ang kanilang ginagawa sa kanilang opensa at depensa, lalong-lalo na sa third quarter kung saan dito nga po nagsimulang magkagulo ang kanilang kupunan at mahabol sila ng Denver Nuggets. Sinabi rin naman nga po ni Anthony Davis na hindi rin naman nga po niya nagustuhan ang ginawa ng mga referee kay D'Angelo Russell, since kahit man nga po ni-review na nga po nila ang pagsampal ni Michael Porter Jr. kay D'Angelo Russell, ay hindi pa rin nga po nila dito nakuha o nakita ang foul, kaya mukhang bistadong bistado na nga po talaga niya ang karakas ng mga referees. At kasabay rin naman nga po niyan ay ginawang maikli naman nga po niya ang kanyang interview, since wala nga po siya sa mood na makipag-usap, sadyang sinabi lamang nga po niya na wala na siyang magagawa sa kanilang pagkatalo, since nagawa nga po ni Jamal Murray ang game-winning buzzer beater nito sa kanilang Game 2.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.